fifteen minutes lang ito, tinanggal na kaagad. Masyadong mainit kasi, pagka masyadong mainit ang panahon, fifteen minutes lang talaga siya, pwede na natin tanggalin. So itong ginagawa namin, dragon fruit post ito, four by four by uh, six feet. Ayan, no. So mayroon kaming uh, one feet na bakal dyan na dowel, no, na nakalitaw. Okay? <clears throat> Para po pagsasabitan ng gulong yan. Grabe. Magdadalawang isip ka pa ba sa mga molder na ganitong klaseng molder, napakabilis. Ikumpara mo doon sa mga makina, napakamahal yung makina, tapos hindi pa makuha, abutan pa ng uh, ilang araw bago tanggalin ito. ten to fifteen minutes hanggang eighteen minutes, pwede mo nang tanggalin yung molder ninyo. Napakabilis ang production dito. Napakamura pa yung molder natin. We can ship nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, no? Kahit saang sulok man kayo ng mundo, kayang abutin ng ating cargo. Ito, order po ito. Ayan. Puro po order yan, no? Fence concrete post, uh, dragon fruit post natin. Ayan. So ngayon tatanggalin na nila yung uh, tawag dito. Tatanggalin na natin yung uh, yung uh, mold, uh, ano natin, yung bakal. Tapos anuhan mo ng kutsara yan dong. No? Ah. Nako, ang dumi na ng duming tingnan na. No, napakadumi tingnan pagka ano, hindi malinis, no, pangit tingnan. Dapat talaga quality tayo. Yan, yan, maganda na yan. Masyadong masikip yan yung ano mo. Kailangan maluwag lang siya, hindi masyadong masikip para mabilis ang pag, uh, pagtanggal. Yan. Message nyo lang ako, no? Share ko sa inyo ang price list at shipping details dito. Dual po yung molder natin. Pwedeng fence concrete post, pwedeng dragon fruit post molder. Ayan. Diba? Tapos anuhan mo ng ano yan. So ito yung mga nagagawa nila kahapon at ngayon. So ngayon pagkatapos nila dyan, linisan. Okay? So ngayon kasi, tapos na at wala tayong space dito. Tapos na sila sa paggagawa. Ngayon, ang gagawin dito, ang molder natin pagkatapos gamitin, lilinisan yan. Ayan, oh. Kailangan nating linisan yan. Okay? Loob ng molder. Para kinabukasan ng, tawag dito, kinabukasan ng uh, umaga, maglalagay ulit tayo ng used oil. Okay? Ganun yung uh, sistema dito sa molder natin. Kailangan talaga hugasan pagkatapos gamitin yung loob ng ating molder. Okay? Para bukas, maglalagay na naman tayo ng used oil para po makinis at hindi didikit yung mga konkreto dito sa ating molder. Okay? Yun po ang sikreto ng ating molder mga idol. So, Marami kayong matututunan dito sa akin. Kaya manood kayo, relax lang kayo. Ako ang bahala sa inyo. Okay? Follow na rin po kayo sa ating uh, Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products. Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber. Ang ating uh, ang ating uh, personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior Ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand. At ang yung YouTube channel natin, Jem Hardware and Coco Lumber Concrete Products. Importante makapag-follow kayo dyan dahil lahat ng ratio natin, no, sa ating YouTube channel ninyo makikita. Lahat ng ratio tips sa paggawa ng mga lahat ng mga concrete products natin. Okay? Lahat po ng mga concrete products natin ay makikita niyo doon. Kaya maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay, pagsuporta, pag-share ng ating mga video. Mag-comment at mag-react kayo para po kayo magkaroon ng top fan badge sa ating mga sa ating mga sa ating Facebook page at kayo ay makakasama sa ating free raffle every Monday ng tanghali. Okay? Mayroon tayong pamimigay ng molder every Monday ng tanghali. Okay? So congratulations nga pala sa nanalo kahapon, no? Pinadala na natin kaninang umaga. Ayan, mabuhay po tayong lahat and God bless po, no? Ayan.